May pintura na po lahat yan, ang harapan. May pintura na yan. Hindi ko na po binuksan yung mga loob. Pero may ilaw na rin po yan. Yan. Tapos ito, aircon. Pinapinturahan ko na rin po ang bakal, nakakabit na. Ayun na, tara, pasok tayo. Ayan, pinalagay ko na po ang lamesa kay Kuya Dandoy kanina. Ayan. Tapos lalagyan ko na ng cover. May dala akong cover. Exhaust, napalagay na, Tito Ray. Ayan. Lagay na yan. Wala na dito. Tapos ito, saka ko na po ito ipapaano. Itong butas dito. Yan na, lalagay ko mamaya sa table. Mag-aayos po ako eh. Yan. Ayusin ko na. Para bukas ng umaga. Ang aircon, naka-ready na. Ayun. Tapos yung unan, kutsyon. Ayusin ko rin po yan mamaya. Yan. CR. Yan, oh. Maganda po ang pinto niya. May design. Huwag na natin papalitan. Yan. Tapos, ang ilaw na rin niya. Bakit yung ganun timba ang nilagay? Oo, bulok. Yan, okay na yan. Tapos may saksakan dito. Yan, pag mga blower. Ano. Hindi nakabukas ang tubig. Yan. Oh, mag-aayos muna ako.